Hey there mga ka-health! Welcome back to our channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pitong dapat mong gawin bago matulog para masigurado ang maganda at mahimbing na tulog. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Tara, simulan na natin! Ang pagkakaroon na sapat ng tulog ay napakahalaga para sa kalusugan at kagalingan ng isang tao. Una sa lahat, ang tulog ay nagbibigay ng pagkakataon sa ating katawan na mag-repair at mag-generate ng mga cells at tissues. Habang tayo ay natutulog, ang ating immune system ay pinapalakas na tumutulong sa ating mga labanan ng mga impeksyon at sakit. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay isa sa mga pangunahing susi sa pagpapanatili ng malusog na katawan. Bukod sa pisikal na kalusugan, ang sapat na tulog ay mahalaga rin para sa ating kaisipan. Ang tulog ay kritikal para sa memory consolidation, kung saan ang mga impormasyong natutunan natin sa araw-araw ay iniimbak at inaayos ng ating utak. Kapag kulang tayo sa tulog, nagiging mahirap para sa atin na mag-concentrate at matuto ng mga bagay-bagay. Ang pagkakaroon ng tamang tulog ay nagpapabuti ng ating cognitive function na mahalaga sa araw-araw na gawain at pagtatrabaho. Isa pang mahalagang aspeto na sapat na tulog ay ang pagpapabata ng stress at pag-regulate ng mood. Kapag tayo puyat, mas nagiging iritable tayo at mas madali tayong ma-stress. Ang tamang tulog ay tumutulong sa atin na magkaroon ng mas positibong pananaw sa buhay at mas magandang pakikitungo sa mga tao sa paligid natin. Bukod dito, ang tulog ay mahalaga rin sa pagpapanatili ng tamang timbang. Kapag kulang tayo sa tulog, nagiging out of balance ang hormones na nagre-regulate ng ating gutom at pagkabusog, na nagiging sanhi ng overeating at pagtaas ng timbang. Paano nga ba magkaroon ng sapat na tulog? Narito ang mga dapat mong gawin bago matulog na tiyak na makakapagbigay sa'yo ng quality sleep. Una, mag-relax. Mahalaga na mag-settle down muna bago matulog. Pwede kang mag-meditate, magbasa ng libro o makinig ng calming music. Tandaan, iwasan ang mga stressful activities bago matulog para mas madali kang makatulog. Pangalawa, iwasan ang paggamit ng gadgets isang oras bago matulog. Ang blue light mula sa mga screen ng cellphone, tablet at computer ay maaaring makaapekto sa melatonin production natin, kung kaya mas maganda kung maglaan tayo ng oras para i-off ang mga ito at bigyan ng ating mga mata ng pahinga.
Pangatlo, mag-set ng consistent na bedtime routine. Halimbawa, pwede kang mag-shower, mag-toothbrush at mag-skincare. Ang pagkakaroon ng routine ay makakatulong para isignal sa ating katawan na oras na para matulog. Pang-apat, iwasan ang pagkain ng heavy meals bago matulog. Kapag busog tayo, mas mahirap makatulog dahil abala ang ating katawan sa pag-digest ng pagkain. Kung gutom ka, mag-snack na lang ng light at healthy tulad ng sangsaging o yogurt. Panglima, uminom ng mainit na inumin tulad ng chamomile tea o mainit na gatas. Ang mga inuming ito ay nakakatulong mag-relax at nagpapakalma sa ating katawan, kaya mas mabilis tayong nakakatulog. Pang-anim, siguraduhin maayos at komportable ang iyong kwarto. Pwede kang mag-invest sa magandang unan at kumot. I-adjust din ang temperatura ng kwarto sa pinakakomportable mong setting. Kapag magandang kapaligiran, mas masarap at mahimbing ang tulog. Panghuli, mag-isip ng mga positibong bagay bago matulog. Magpasalamat sa mga nangyayaring magaganda sa araw na ito. Ang pag-iisip ng positibo ay nakakatulong para maalis ang mga stress at anxiety, kaya mas madali kang makakatulog. Sa kabuuan, ang sapat na tulog ay hindi lamang tungkol sa pagpapanatili ng pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa mental at emosyonal na kagalingan. Ang mag-prioritize ng tulog ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas malusog at mas productive na buhay. Kaya't ugaliing matulog ng sapat at gawing parte ng iyong daily routine ang pagkakaroon ng quality sleep. Ayan mga ka-health, sana ay nakatulong ang mga tips na ito para sa mas mahimbing na tulog. Kung may mga iba pa kayong tips, i-comment lang yan sa ibaba at baka i-feature natin sa susunod na video. Huwag kalimutang mag-like at mag-share ng video na ito at kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na para lagi kayong updated sa ating mga health and wellness tips. Salamat sa panonood mga ka-health. Hanggang sa muli!